Si Ivy at si Mark ay batang mag-asawa, taga Batangas sila. Pero natutuwa ako dahil kay Mark, he's a working man but very supportive to all what his wife wants to do in life. Eh ayaw niya ng ordinary housewife lamang. Gusto niya ay tumutulong din at nagtatrabaho. And for that, I admire the two of you because hindi kayo basta lang yung nasa bahay lang, nag-opisina sa isa, tapos uuwi. Hindi ganoon yung bang you go on separate way, but when you go on separate ways, ay parehong hanap buhay ang iniintindi nyo. At yun ang tinatawag ko na nagtutulungan. Hindi lang iaasa lang sa lalaki or iaasa lang sa babae, kung sino meron siya ang taya. Hindi dapat ganon. Dapat ay nagtutulungan, nagsishare ng responsibilities. And for that, Mark, Ivy, I take off my hat to the two of you. Nahangang-hanga ako sa inyong dalawa. And their franchises will be in Batangas. Naku, natuwa naman ako kasi, you know, I came from Batangas and tapos eto nakita ko, Batangas na naman. Talagang totoo yung kasabihan na kung taga saan ang magulang mo, ay hihilahin ka ng dugo mo papunta na doon at pabalik kung saan man sila nanggaling. And I'm happy with this. Kahit medyo malayo, okay lang. What is important is we will be helping a lot of people.